So hello guys, so gagawa tayo ng quick tour dito sa bahay namin. So every time talaga na nagagawa ko ng videos or live, marami nagtatanong na kung pwede daw masilip yung bahay namin. So ayan na, eto na guys, so pagbibigyan ko na. And uh, reminder lang po, hindi ganun kalinis ngayon yung bahay kasi maraming bata dito yung tumatambay kasi Sunday. So makakagawa lang ako ngayon ng video kasi yung uh, lahat ng tao ngayon is nasa church. So Simba Day sila ngayon. So guys, kung makikita nyo, so ito yung entrance ng bahay. So sa paligid namin yan, maraming manok na panabong. So and maraming mga puno ng rambutan and lansones. So dito sa aming main entrance, meron kaming durian. So ayan ay puno ng durian. So bumubunga yan, then kauubos lang ng mga bunga niya. So sa main entrance naman guys, ito na yon. Ayan, so it composed of bamboo yung aming terrace. So, ayan. So simpleng design lang. Then marami din nagtatanong kung binili daw namin tong bahay na to. Ito pong aming bahay na to is, so ginawa lang siya ng tatay namin. So tatay lang talaga namin yung gumawa nito. So inunti-unti niya yung paggagawa nito. Ayan. So ito naman yung main entrance. So ayan. So napakapulido ng gawa niyan. Ayan. And matagal na rin to guys. Nasa almost five years na I think. And yan, nilagyan dito ng kortina para pag umuulan is hindi umaampiyas. So bamboo rin siya and wood. And naglagay din kami ng ilang mga wooden na upuan dito. Ayan. So lahat yan ay wood. And eto na guys. So naglagay kami ng speaker dito. So pag nagpapatugtog minsan, ayan. So may amplifier dun sa taas na yon. And eto, yan. Eto na yung packet namin. So may three step ladder dito. Then eto is uh, bamboo din siya. So nilagyan namin ng ganito ngayon kasi may nine months old kaming baby, yung anak ng kapatid ko. So dito sila nag uh, stay pagtanghali kasi malamig dito. So ayan guys. Ito naman yung ating terrace dito sa taas. Ayan. So yan, masarap din dito tumambay kasi kita mo yung buong paligid. Ayan. So kita mo yung mga manok. Ayan. And ayan. So ayun yung kabila. And eto guys yung kabuuan ng ating terrace. So ayan yun. Lahat yan it composed of bamboo. And then yung loob naman ng bahay. So let's go. So pasensya na guys kasi medyo uh, maingay yung manok and hindi ganun kalinis ngayon yung bahay kasi hindi pa nakakapaglinis talaga ng bahay at walang oras. So yan, kami-kami lang nakatira dito and konti lang. <laughs> Pero kalimitan dito, maraming bata kasi dito sila nanonood yan, nag-YouTube sila dyan. So ito yung playpen ng aking pamangkin. So dito sila naglalaro. Ayan. So ito yung mga gamit ng baby. And ayan, may dalawang upuan dito and may, ito yung room ko. Dito ako natutulog. So meron kami din ditong small, uh, ayan, pwede pa rin itong gawing isang kwarto. Pero ginawa na lang namin na lagay ng mga unan. So ayan. So ayan. So ito yung view sa taas. Ayan guys.
So yan guys, and uh, so ito nilagyan lang ng kaunting detail and then yung pintura, sila na rin yung nagpintura nito. As in guys, yung tatay ko lang ang gumawa nito, then katulong yung aking ina. And uh, ito pala yung aking maduming kwarto. So yung kwarto ko talaga, wala talaga siya kahit na ano kasi uh, kauwi ko lang dito sa Pilipinas. So hindi ko pa siya napapaayos. So may double deck dyan. Then I have plan na maglagay kami ng aircon dito. Ayan. So hindi pa siya naayos. So ito yung room. Okay din guys, dito naman tayo sa aming kitchen. So ito guys yung aming kitchen. So ayan. So hindi pa talaga siya fully finished. So we have plan na maglagay pa ng kisame and then ayan. So ayan sofa and ayan guys. So may plan kami magpalagay pa ng mga uh, drawer dyan sa taas and dito sa baba. So hindi pa siya talaga fully detail na naayos. So magpapalagay pa rin kami ng kisame. And uh, so dito sa kitchen namin, uh, dapat pantry to. So ayan. Ayan. So pantry dapat siya pero hindi pa talaga siya ayos. Pero ginawa namin muna siyang dressing room. So dito yung mga damit namin. Ayan. So malaki din to, para din tong isang room. Ayan guys. So malawak din siya. So diyan muna namin nilagay yung mga damit namin. Then dito rin kami nagbibihis. Ayan. So yun lang guys. So eto naman yung aming C R. So dito yung C R. So hindi naman ganun kalaki yung C R namin. Ayan. So hindi pa rin siya tiles. So may plan pa kami dyan na pending. So ayan guys yung aming pending project. So hindi pa nalalagyan ng tiles and uh, wala pa rin yung lababo. Pero i-install na namin soon. And uh, ayan guys, so eto na yung aming kitchen. So malawak naman yung kitchen namin. So may marami pa mga changes na mangyayari dyan. So pag may budget na ulit kami, so saka. So dito naman yung kalimitan namin pinaglulutuan. Eto naman yung aming dirty kitchen. Kasi mas malimit kami magluto dito kasi maraming mga kahoy nga sa paligid. Ayan. So ito yung aming dirty kitchen. Ayan. Dito kami mas madalas magluto kasi maraming kahoy nga na nakukuha sa paligid. Pero meron din kami mga cooking gas range na ginagamit. And then dito naman yung labahan. Yan. So dito yung labahan. So yung lupa namin is until there. So marami kaming tanim ng mga puno-puno. Ayan. So yan guys. So ayun ang ating quick tour dito sa aming munting tahanan. So paligid pala namin guys is puno ng mga alagang panabong na manok. Ayan. So yun yung details sa side.
So ayan guys yung aming paligid. So ayan lang and maraming salamat. Thank you for watching po.